Yan at nandito kami ngayon sa Cebu, Lapu-Lapu City. Ayan. Masyal kami dito sa Cebu. Puso Village. Yan. Try nating kumain ng Puso Village, you know? Puso. Hanapin natin ang puso. So guys, nandito tayo sa Puso Village, ano, dito sa Cebu. Nasa Cebu tayo ngayon, so tingnan natin yung kanilang mga masasarap na mga pagkain. Tara, samahan niyo ako. Wow! Ano naman, buong lechon, no? Sarap! Lechon de Cebu. Tara sa kabila, sa kabila. Ayan, napakalaki nito guys. Tingnan nyo naman. Ayan, mukhang napakalatong ng balat, oh. Ayan ang tinatawag nilang puso, no? Dito sa Cebu, puso. Kaya tinawag na Puso Village ang kainang ito, no? Ayan. Lipat tayo sa kabila guys. Ayan, at mukhang pinilahan ang isang ito, ano? Pinilahan. So, kakaiba naman ang lechon nila, no? Ayan, at yummy, makulay, ano? Talaga namang umangat, umalsa yung balat. Ayan. So, unlimited lechon, ha? 299. So, yan guys, oh. Unlimited lechon siya, 299 lang. So, refill na. Ayan guys. Ito, itong isang kainan guys, silipin natin. Cebu's Tasty Lechon naman. Ayan, ang belly. Only 199. Tingnan nyo naman. Only one. Mayroon siyang spicy classic. So, yummy.
Tikman natin ito, guys. Ayan, ang daming nakasabit na puso. Puso ng saging, oh. Kanin, kanin, ayan. Ayan ang tinatawag na puso dito sa Cebu, ano. So, try natin tikman yan. Ito, napaka linamnam ng kanilang lechon naman, oh. Makapal. Laki ng kanilang lechon, ano. So, kitang-kita. Kitang-kitang ebidensya, guys. Ayan. So, ito naman ay sa Car Car Lechon House, ano. Wow! Champion.